Gamitin niya ang ngipin niya sa pagbalat. Yan. Nagbalat na naman ng niyog si Amang gamit ang kanyang mga ngipin. Ha? Yun. Ah. Sarap. Ayan guys, kukuha ng butong si Amang, aakyat daw siya. Bibidyohan natin. Yan. Aakyat siya ng butong. Yan. Ikot natin para makita niyo ako, guys. Ikot mo yan. Nagpapahinga pa si Amang. Nagpapahinga pa, guys. Ayan. Medyo madilim. Ayun. <laughs> Ayaw niya kasi <laughs> mataas daw. Walang hagdan. <laughs> Ay, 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 ay daw. Bye na muna. Lipat kami na Amang. Maghanap kami ng medyo mas malinis na niyog para hindi mahirap akyatin. Tsaka, para walang lampinig. Yan si Amang. Yun. Diyan na siya aakyat. Dito daw aakyat si Amang. Ha? Okay, panoorin natin paano umakyat si Amang. Yan. Abot kamay na ni Amang, ah. <laughs> Pag nahulog ito ngayon. Sige. <laughs> Hindi makaakyat. Oh. <laughs> Okay, sige. <laughs> Okay daw, okay. Okay. <laughs> Ayan. Medyo alanganin si Amang kasi <laughs> pag nahulog ito. <laughs> Ayun. Naabot na ni Amang. Yan. Hindi yan butong, Mang.
<laughs> Napaka-disturbo mo, Mang. Babalat tayo ng mais, nagbabalat tayo, tapos ngayon, ikaw, butong-butong ka pa. <laughs> Subukan natin si Amang na <laughs> naloading ako. Gamitin niya ang ngipin niya sa pagbalat. Yan. Uh-huh. Ah, nagbalat na naman ng niyog si Amang gamit ang kanyang mga ngipin. Ha? Yun. Ah. Oh, grabe. Kaya ni Amang, guys. Wow. Huh? Gamit ang kanyang mga ngipin, ayan. Napakasilaw naman ito. Natin. Grabe, nakaya niya, guys. Wow. Ah, kaya niya. Nabalatan niya. Ngipin ang gamit sa pagbabalat ng niyog. Ayun. Oh. <laughs> Bakit? Palpak pa talaga, guys, kasi <laughs> ang niyog na binalatan, ayan. Walang laman. Wala. <laughs> Oh, walang laman. Ah, may laman pero walang tubig. <laughs> Ayaw niya na. Makapuno to, guys, makapuno. Ayan. Makapuno. <laughs> Amang. <laughs> Pero matamis to siya, guys. Sandali. Kukunin ko lang yung laman doon. Matamis to. Ayun. Ah, wala ding laman. <laughs> Makapuno, guys. Ayan. Makapuno. Ayan, oh. Oh. Ayun, may laman pero konti lang.
Walang lasa. May tubig siya pero walang lasa. Makapuno nga eh. Diba? Ayan. Makapuno siya, guys. Makapuno. Ayan o. Wala siyang tubig. May tubig siya konti pero ayaw ni Amang kaya. Uwi na daw si Amang yon. So, ibang video na naman to. Panibagong video ni Amang na nagbalat siya ng niyog gamit ang kanyang mga ngipin. Dinistorbo ako sa pagbabalat ko ng mais. Kaya maraming salamat guys sa panonood nyo. Sana nag-enjoy kayo sa ginawa ni Amang. Maraming salamat. Huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like, dislike, comment, at i-share nyo na rin kung gusto nyo i-share. At mag-subscribe sa aking channel at i-click nyo notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload namin ni Amang. Bye na muna! Bye, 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 bye!